Ay, mine.
Sa lungsod ng Tanauan at lungsod ng Lipa, Batangas.
Pera mo siguro to.
Magsisimula ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon.
Walang Diyo. Hindi lang pala gulay ang kinakain na rin, pati pera.
Bunsod ng primary road clearing linya.
Be, akin na yan. Ayan oh, ubos ang pera.
Wala, nawala ang pera ko.
Mawawalan din ng supply ng kuryente ang ilang barangay ng Agoncillo at San Jose,
Ubos, akin na yan. Ala,
Ala.
Batangas.
tingnan mo yung pera mo, ubos.
Magsisimula ito alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Ala ay, ano yan, Bong?
Bunsod ng road linya.
Ang dami mong angat-ngatin. Pera pa. Nasaan yung iba?
Ito.
Ah, punit din. Oh,
Ala. Ito ay.
Nahirapan daw humugot si Rayver Cruz sa karakter niya sa kanyang upcoming
Ala.
inubos na, gutay-gutay.
series na Asawa ng Asawa Ko.
Ikaw talaga, Boom.
Samantalang pinag-aralan ni Black Rider star Katrina Halili ang pagsakay sa big bike para sa serye.
Sinong may gawa niyan, ha? Gapangaon ka pera?
Narito ang report ni Hazel Alviar.
Ala.
Ikaw talaga.
Matinding preparasyon daw ang ginawa ni Rayver para gampanan ang kanyang role sa upcoming series nila ni Jasmine Curtis Smith.
Sayang ang one hundred. Inubos na.
Daw kasi
Saan mo ba nilagay yung wallet mo?
niya bilang si Jordan sa serye na Asawa ng Asawa Ko.
Wala, nahulog.
Laay.
Bukod kay Jasmine, makakasama niya din si Zeny Lopez.
Sayang sa one hundred, guys.
Nahulog dito oh.
Abangan ang Asawa ng Asawa Ko sa January fifteen sa G M A Prime.
Pinangkain ng mm, chuchu na maliit.
Ito na lang, nabuo. Natira.
Hindi naman maikakaila Katrina Halili sa pagganap ng kanyang role sa Black Rider bilang si Romana.
Yan, man natira pang seventy. Ah, ubos ang twenty at isandaan.
Bahagi ng kanyang papel pagsakay sa big bike.
Wala nang pang-ulam bukas.
Pero kwento ng aktres,
Wala na kami pang last money na yan.
<laughs> Ito ulamin namin.
minsan na daw siyang sa kanyang matapos maaksidente.
Last money na yan, inubos mo pa. Ikaw talaga.
Sa kabila nito, pinag-aralan pa rin daw ni Katrina ang pagsakay dito para sa kanyang role sa serye.
Kabad sa imo ha.
Pero paglilinaw,
<laughs> Ala.
Ayan guys.
hindi raw niya ito gagawin habang.
Gutay-gutay.
Gikaon ang ting pira.
Samantala, dahil sa engkwentro ni Romana at Black Rider, malalapit sa
Ito na natira oh. Ala.
Talaga, ito ang salarin, si Boom.
Ala, ubos ang mga pera.
kilala ang mga kapwa niya rider. Tuluyan kaya nilang malaman na si Elias ang Black Rider.
Ayan po, salarin, nangangat-ngat ng pera guys.
Abang-abang na eksena,
Ha?
Yan, tatakas na siya at may kasalanan.
tutukan sa Black Rider pagkatapos ng twenty-four oras.
Hindi lang gulay tsaka <laughs> prutas ang kinakain.
Hazel Alviar.
Nagmumukbang pera ka na din?
Samantala,
Hindi lang mukbang gulay ha?
ito at iba pa ang pinakahuling
Sinong nagguya ng pera?
site ng G M A
Ayan guys, nginuya naman ng asong mabait.
Regional T V.
Ayan oh.
Pwede rin kayo
Ah, alam na may kasalanan siya?
G M A Regional T V at i-click ang para sa pinakamainit na balita mula sa rehiyon.
Ikaw talaga, Bam! Ayan, sayang ang pera. Ayan guys, naka two hundred ten po yung aming mabait na aso sa pagngat-ngat ng pera. Nalaglag pala ang pera ng aking asawa, nakain. Sandaan, singkwenta, at saka tatlong bente. Hindi naka two hundred ten siya guys. Yan, di kasi maingat sa pera. Sayang, ang
Mukbang pera si Doggy.
mukbang perang ito guys.
Hindi na ma <laughs> pakinabangan to. Souvenir na lang to, souvenir.
Dalawang one hundred ba to?
Sa souvenir na lang to.
Hmm. Ayan guys, souvenir na lang.